Ito na, nakuha na namin yung sasakyan.
Ari rin kami aring
God, thank you Lord, thank you Lord, salamat Panginoon. Thank you Jesus. Oh Lord, thank you, thank you Jesus for this uh, great opportunity again. Nagbalik sa ano niya, ang ganda na ng tunog niya. Ayos. Aircon kaya. Ayos na, parang bago na rin eh. Okay, ganyan talagang Isuzu. Umingay lang pero maganda ng tunog niya.
Lord, katangay tan tan. Lord ka mo sige na
Sunod sila ba?
No?
Ano?
Kayo na guro.
Kaya ni Naguro? Ayun. Tayo na guro. Ayan ang sasakyan. Ayan, sasakyan. Ah, grabe lang.
Diretso na guro sir.
Oo, diretso lang to.
Yan din na makat oh, amo ni pero nilagyan ginatag na to.
<laughs> Okay, ito may mo pa no? Oo. Bili na lang to. Lakat na lang to. Alright, lakat kami. Ayan ang sasakyan. Uh, ano na. Okay. Actually, ilang beses na kami pumunta dito kasi ah, hindi maayos-ayos ng mekaniko dahil uh, may trabaho siya. So, kinukulit ko na para maayos kasi hirap na yun ng biyahe. Umulan. Umulan. Tayo naman.
Kalayoon pa ng kuan direct nila mo. Eh, may <laughs> yung bisa lang pinalagpat na obra nila ni ay ambot. Tagaan pa ko nila kuan. Di mabayad ka naman na. Para lang maibalik sa kuan.
Ang last style to, mamo to.
Ha?
I-direct tapos pabalik na sila para yan uh, brao naman liwat.
Ay, gid. Bayad ka naman eh. <laughs> Hello, baka. Maagi lang kami. Ito na, nakuha na namin yung sasakyan.
Ari rin kami. Aring
Okay. So, na, ito na tayo ngayon. So, ang excited ako ngayon sa sasakyan ko. Na-miss ko rin yung sasakyan eh. Yeah. Alright. Dito tayo nga. I will try to this one again. Oh, Lord. Yeah. I'm sorry. So, I'll try this one again. Right. Mm. Yun. I miss, I miss, I miss my car. Oh, yan na. Tingnan na. Ayos. Ayos ah. Oh, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, uh, it's great. Drive na tayo at uh, so, na-miss ko talaga ang aking sasakyan. So, uh, thank the Lord for this time. Lord, thank you. Thank you, Lord. Hallelujah. God, thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Thank you, Jesus. Oh, Lord, thank you, thank you, Jesus, for this uh, great opportunity again. Salamat, Ginoo, sa great commission. I give you glory and honor and praise and thanksgiving in the name of Jesus Christ. Almighty Lord. Thank you, God, for this name of Jesus. Praise the Lord. Okay.
Ah, hello guys, uh, nakatapos kami sa pag ano, sa pag uh, washing, uh, pagpaligo ng sasakyan. Pero anyway, uh, after nito ay uh, nang inayos ang sasakyan, palitan niya yung clutch sa isang seat. Gumanda yung ano niya, tunog. Uh, gumanda kasi pinalitan lahat yung uh, kaya pala nagkaganon. Hindi pala sa makina, no? So hindi siya tumatagtag ng ganito. Ngayon is okay na. Yung kumakalog, yan na ano ko ngayon, iba. No? Kahit niya pakinggan nyo, iba talaga ngayon. Yan. So, uh, uh, biyahe muna kami, uwi na kami kasi katapos na namin mag uh, linis.